Hi mga guys, ito isang mabilisan lang po ito na tutorial para hindi na po tayo maghahaba ng video. Nagliha po tayo ng 100. At pagkatapos naglagay po tayo ng resin na may toner at nilagay na rin natin po metallic po. Dumikit po yung metallic dun sa pinaka-resin po niya kasi medyo basa pa po siya at tapik-tapikin po natin po yun ng brush para sa ganon yung mga nakausli po na metallic ay maging lapat. At dito, nakapaglagay na rin nga pala po ako dito ng flakes at gagawin po natin dito, magpapahid po tayo ng resin. Ito po yung pinaka-purpose po para hindi po siya kumupas. Sa mga nagtatanong, ang dami pa rin naguguluhan. Maglagay muna po kayo ng resin do sa flakes. Manipis na manipis lang po, huwag nyo pong kakapalan kasi once na kinapalan nyo po yan, ay kukupas po yan. Tapos, ang pagpahid po dito sa flakes ay 100 lang po na manipis. Para sa ganun, makasigurado lang po tayo na makoberan po natin lahat po ng flakes na in-apply po natin ng resin. At pagkatapos po nun mga guys, ito, dito naguguluhan pa rin po kayo sa paglagay po ng resin kasi ang dami pa rin nagchat-chat sa akin na ang bilis daw tumigas. Natural kung halimbawa po imported po yung gamit nyo, napakatagal. Kung gusto nyo po ng hindi matagal po matuyo po yung resin, ang gamitin nyo po yung ordinary. Ganito lang po guys sa pagpahid po ng resin. Yung mga flakes lang po talaga ang papahiran natin para makasigurado. Huwag po kayo dyan magmi-miss. Kasi pag nag-miss kayo dyan, tapos naglagay po kayo ng forged carbon at nakapala nyo, yung na-miss nyo na yon, tutunawin po agad po ng resin ng makapal po yon. Kaya make sure mga guys, bago kayo mag-apply po ulit ng resin na may carbon fiber, dapat nalagyan po lahat po ng flakes ng resin na manipis lang po ang pahid. At nandito na po tayo guys, nailatag na natin po yung forged carbon. Pero hindi po tayo muna maglalagay dito ng toppings. Gawa po kasi na ang hinahabol ko po dito para hindi lang po masira yung forged carbon pag kinapalan po natin. At pag ganun po yung ginawa nyo, na binuhusan nyo agad po yan ng resin, bumibitaw po yan, parang nagiging bulaklak. Kaya ang gagawin lang po natin dyan, sisiguraduhin lang po natin na lapat at nalagyan po siya ng resin. Sa paglagay nga pala po, dot-dot lang, huwag nyo ipapahid, huwag nyo ikukuskos, gawa po kasi ng masisira pa po yung carbon na sinalansan nyo.
Ang gamit ko nga pala dito hardener, yung imported, para mabilis po siya matuyo. Sa mga baguhan naman, sa ordinary lang muna po kayo magsanay sa paggamit po ng hardener. Pero pag bihasa na po kayo, saka na lang po kayo gumamit ng imported hardener.
At ito po guys, nalagyan na po natin siya ng toppings. Kung paano natin ginawa yung una na dot-dot, ganun lang din po ang gagawin natin doon sa pangalawa, doon sa mga toppings, para hindi lang po siya masira po yung pinaka-carbon po niya. At yan guys, naduddutan natin po yung mga toppings. Pwede na natin po siyang kapalan ng kapalan po ng resin.
At ito na po guys, na-finalihan na natin po siya ng 100. At pagkatapos, nilagyan po natin siya ng resin para doon sa mga maliliit po na butas. At lilihain po natin ulit po ito ng 100, 120 at 240. Tapos, magta-top coat na po tayo. Let's go!
At ito na po guys, na finalihan na po natin po siya. Nakapag-top coat na nga pala po ako dito ng dalawang coat. Sa mga nagtatanong po sa akin, ganito po kasi ako mag-process eh. Hindi po ako nagliliha po ng makinis. Gawa po kasi ng ang priority ko po kasi dito, yung mas matibay po yung kapit po ng aking top coat. Kahit magbilaran po tayo ng mga gawa nyo pong carbon sa ilalim po ng araw, walang alisan, hindi po ito talaga puputok. Kaya po ako nag 240 na liha, nag-final po ako nun. Gawa po kasi ng pinag-isa ko po yung resin at yung top coat. Tapos, nag-top coat po ako dito ng 1 coat, full coat. Tapos, nag 2 coat, full coat ako nun. At nag-stop po ako dyan ng after 15 minutes to 30 minutes. After nun, babalik po ako. Magta-top coat ulit po ako dito ng 1 coat, full coat. At pagkatapos, susundan ko po agad po yun ng 2 coat, full coat. Bali, naka-apat na patong na po tayo dito mga guys. At pag nakita ko nang hindi pa po siya okay, magta-top coat pa po ulit po ako dito sa pinakatatlong patong po ng 1 coat at 2 coat, full coat. At pagkatapos po ng mga guys, patutuyuin ko po ito minsan po ng isang araw para makasigurado po ako na tuyong-tuyo na at pag niliha ko na siya, okay na po lahat. Eto guys, bali hindi ko pa po talaga to totally tapos. Yun lang mga sinabi ko po ang nung ginawa po natin po dito. Bali naka tatlong patong po tayo dyan. Bali anim na patong na ginawa po natin ng full coat. At patutuyuin ko pa po to. At pagkatapos po nito, lilihain po natin to siya ng 400. Base sa nakikita nyo guys, parang okay na, no? Pero hindi pa po yan okay para sa akin kasi Ipa-final liha pa natin po yan ng 400 para pantay na pantay. At parang ginawa po siya sa molde. Kung mapapansin nyo, detalyadong detalyado. Yun lang po mga guys, sana nakapagbigay ako ng konting idea sa lahat po ng mga magdi-DIY. Muli, maraming maraming pong salamat. Kita-kits na lang tayo guys sa next next kong project. Bye bye!